Magandang gabi sa mga madam, sir. Welcome to my vlogs. Ito po, ipapakita ko ulit, no? Ito po yung ngipin ng baboy ramo. Ito yung pangkabal at may sabulag itong malakas, mailap. Ito yun. Ito siya eh, walang laman. Yung iba po may laman, no? Ito yun, ang ngipin ng baboy ramo. Yan, kabal at kunat, no? At mailap. Yan, maganda yung may ganito, malakas. Ito po. Yan mga kapatid, no? Meron pa kasi akong ganito. Dati marami. Yan. Ito yun. Tapos, ito naman. Ito naman yung sa kalabaw. Ito, merong nakalagay, no? May mga bato ara. Ayan, may nakalagay sa loob. Ayan. Yung iba naman wala. Ito yung pag meron tayong ganito, malakas, pampalakas, no? Kaya pwedeng ikwintas. Ayan. Pangkabal din. Alam niyo, ang kalabaw ay makunat, no? Pampalakas kahit anong ano, parang hindi napapagod. Ito siya. Ayan. Ayan. Kambal. <laughs> Ayan. Dalawang magkaano ng ngipin ng kalabaw ito. Magkaiba. Ito yun, malaki ang sa baboy ramo, no? Magkaiba. Tingnan niyo. Ayan mga kapatid, mga madam sir. Ayan. Kasi para ano, kung sinong gustong mag ano, PM lang po, no? Kasi nagtatanong sila kung meron, kaya binablog ko uli. Ayan. Tapos, ito naman, ito yung sa akin, pinakita ko mga kapatid, no? Ito yung itlog ng daplak, no? Ito ay pag meron tayo nito, malakas, malakas, masigla. Ayan, may sabulag din. Ayan. Pero siya, meron siyang siguro ilang taon na to, 2 years na to. No, ayan siya, may tubig sa loob. Hindi siya basta-basta nga bato lang, no? Ayan, itlog na nagiging bato. Meron siyang tubig sa loob. Ayan, no? Kahit siya ay matagal na, ayan, no? Ayan. May umaano siyang tubig. Ayan. Kumikislap. Ayan, itlog ng daplak. Ayan. Ito ay tinatabi ko lang. Ayan, no? Nag-iisa na. 2 years na to sa akin, mga madam.
Yan, ito yan. Kakaiba siya, no? Itlog ng daplak. Ayan. Galing pa to sa Mount Kanlaon. Tingnan niyo maigi yan. Meron siyang tubig. Tubig sa ano, sa loob. Kita ba? Ayan. Ayan. Pampalakas. Malakas po. At may sa bulag, taga-bulag kabal. Ayan siya. Pampalakas. Ayan. Ito naman pakita ko sa inyo mga madam sir, no? Ito yung dahon na nagiging bato. Ayan, no? Panggamutan at saka pangdepensa. Ito, kapag meron tayong ganito. Tapos ito naman, ito yun sa dagat na kukuha. Ito yun, pero matagal na. Ilang taon na po ito. Ito yung galing sa kaibigan ko. Tapos ito naman, ito rin yung dalawang klase. Ito yung sa kuweba naman nakukuha, no? Ito yung dahon na nagiging bato, herbal stone. Hindi lang kay pangdepensa, pag meron tayong ganito, panggamutan pa, no? Ito ibabad lang sa tubig, pwede sa tubig, pwede sa langis, no? At pwede nating inumin, no? Kapag masama ang pakiramdam natin. No? Ayan, ito yung herbal stone o dahon na nagiging bato. Tingnan mo yung mga dahon, no? Ayan, layer-layer yan. Ayan. Ayan, ganyan. Kapag gusto nyo, PM lang po kayo. Pwede kayong umano, ito yung sa kay Idol sa Banal na Kamay. Pwede kayong umorder sa akin, pwede rin doon sa kay Idol sa Banal na Kamay. Subscribe lang po kayo doon, no? Pwede kayong umano. Ayan, ito yung, kaya pinakita ko ito. Ito yung sa dagat, ito yung sa kuweba. Ito yung nakukuha ni Idol na herbal stone, no? Ayan, pangkalahatan, pangdepensa, panggamutan. Ito yun. Pagka gusto nyo, PM lang po kayo. Ibibigay ko yung ano ko, ay add nyo ako, Arlene Kiatson. Or number ko, yung number ko ngayon, no, mga madam sir, nagbago na po kasi alam niyo naman, no, wala yung cellphone ko. Kasama na yun. Siyempre, yung SIM, no. Iba na yung number ko ngayon. Yung number ko, 0999-315-3220. Yun yung number ko. Tawagan nyo ako, i-ano nyo ako sa Messenger. Ayan. Kasi ito naman yung ang mga pang ano natin ngayon, mga pangdepensa, no. Ito naman yung mutya ng saging. Ito yung kumakalog. Mas maganda yung kumakalog, no. Ito yung pangkalahatan, may sabulag at pangdepensa, pang lahat. Bakit gusto nilang kumakalog? Kasi yung sa loob, nabalutan siya. Kaya pangkabal at pangdepensa, pangkalahatan, kontra sa lahat. No? Ito yung mutya ng saging. Ayan siya. Ayan.
Ito po ay bihira lang. Bihira lang po ako magkakaroon ng ganito. Ayan siya, no? Pangkalahatan din to. Pangdepensa. Kaya maganda yung sa loob siya na kumakalog. Yan yung nakabalot, pangkabal, pangdepensa at panggamot. Ay, hindi panggamutan, pangkabal, pangdepensa, pangkalahatan kontra sa lahat. Ayan siya. Ibig sabihin kasi nasa loob siya, no? Ayan. Tapos, ito naman, ito yung bulalakaw. Ito naman yung pangontra kulam, pangkalahatan din sa lahat, no? Ito, ayan. Pangdepensa din. Ito, pwede rin ibabad sa tubig. Ayan. Ito malaki ito. Ito yung sa akin, kaya pinakita ko lang kasi yung iba nakuha na. Ito yung magaan ko. Na parang nalulusaw. Ito yung bulalakaw ko. Ayan. Magaan siya. Ayan. Tingnan nyo maigi. Oh. Ayan. May mga butas-butas pero magaan siya. Ayan. Ang kaanuhan nito, pag masama ang pakiramdam, pwedeng ibabad. Pwede rin ano, kaso malaki. Pag meron kayong ganito at makakita kayo sa ibang mga YouTuber, pwede na kayo kumuha. Tsaka ibabad. Pangontra din sa lahat kapag may ganito kayo. Ito yung sa akin, ayan, magaan siya. Ayan, parang may lusaw, no? Ayan. Tsaka amoy ano pa siya, iba yung amoy. Ito yung ano, bulalakaw ko, malaki. Merong maliit, merong ano, malaki ito siya. Magaan lang. Mabisa ito sa pang ano, panggamutan din. Ibabad lang at pag masama ang pakiramdam. Yan, ito din, ang salsagan, pareha lang din to sila, no? Ito yung kumakalog din. Bihira lang tayo makakuha ng ano, ito yung bunga na gamit ng mga matatanda, yung nagnganganga. Ito yun. Kasi kaya ganito, pag nabalatan at napatuyo, ito yung nakukuha sa puno. Ayan. Kaya maraming kumukuha nito. Ayan, katulad din ito, na kumakalog at matigas sa loob. Yung pangdepensa, pangkabal at pangkalahatan din. May sabulag, yung hindi tayo nakikita. Siyempre, nakabalot siya, nasa loob. Ayan siya, salsagan, magkaano nito. Itong mutya ng saging. Ito kasi ang mutya ng saging din kasi pampaswerte din ito. Ito naman, ang diferensya lang nito ay may sabulag pang depensa. Ayan. Kumakalog. Ibig sabihin, pag nabalutan katulad nung ano, makakuha tayo ng mga mutya na galing sa loob ng kawayan na sa loob siya. Ayun ang mas maganda. Pareha din yun na nakatago sa loob, nakabalot, pangkabal, pangdepensa, pangkalahatan, nasa loob siya. Sa loob ng kawayan, nasa loob ng kahoy, may makukuha kayo niyan. Ayun, mutya yun.
Tapos ito naman, isang bao, isang mata, hindi lang kay pangpaswerte. Pwede naman ito pampaswerte. Pwede natin lagyan ng pangpaswerte. Yung mga tawag nito, yung alitaptap, bulaklak ng kawayan, bulaklak ng tanglad, o lahat ng mga pampaswerte, pwede ilagay dito at lalagyan natin ng aura na pampaswerte. Pwede din naman lagyan nyo ng pwede rin ito pang depensa, lalagyan din ng mga pangdepensa na maliliit na mga mutya na mga pangdepensa. Ayan ito sa mga naniniwala lang po ha. Ayan, kasi yung iba hindi naniniwala. Ayan, at saka sa karapat dapat lang na tao na mapag-ano at sana po ay mapagana natin. Ito yung pwede, dalawang klase, pwedeng pang paswerte, lagyan ng pampaswerte sa loob o pang depensa, pang depensa naman. Ayan, kaya wala yan, pwedeng lagyan. Nasa inyo po yun. Ito yung bao isang mata. Ayan, mga kapatid. Ito naman, <laughs> tagal na no, mga madam sir. Maliit lang to dati. Ayan siya. Malakas. Ito siya. Ayan, ang linta kong bato. No? Ayan. Kung nakikita nyo noon sa vlog ko, may pinakita akong linta, ito yun. Maliit lang to dati. Ayan siya. Ayan. Talaga yan ang hugis niya. No? Ayan. Dalawa to. Yung isa napunta na sa kaibigan ko. Ito, tag-isa kami. Ayan. Yun naman din, lumalaki. At saka may guhit-guhit. Talagang umano siya. Siyempre, sasabihin ng iba kasi siyempre bato, batong buhay o natural. Pero lang malakas siya. Ayan siya. Yan, igawa ng mga kalikasan, no? Sa atin. Naniniwala lang po at yung sa karapat dapat lang. Ayan. Tsaka ito naman, pakita ko lang. Ito rin, yan sa akin yan. Ito naman yung mutya ng langgam ko. Ito yung nakikita ko sa paso na pinag-umpukan ng langgam. Ito yun, matagal nang tinatago-tago ko. Ayan. Ayan siya. Ito mga madam sir, dati ano siya, kulay puti yan, nilinis ko. Ganito yung kulay. Ayan, kaya tuwang-tuwa ako nito. Maraming umaano nito sa akin pero hindi ko maibigay. Ayan, tinan mo. Hindi ko akalain na kulay puti siya. Nung nilinis ko, ayan na ang resulta. Ayan na yan. Ayan na siya. Ayan, kulay puti yan, pero ganito. Yan, hindi yan ano talaga. Yan sa may paso yan. Tapos pinagumpukan ng mga langgam na itim, no? Ayan, ayan siya. Tagal na yan sa akin. Ito yung mga madam sir. Ngayon naman, ipapakita ko ito yung buntot pagi ko. Ayan, mga kapatid na. Ayan.
Ito marami siya pero ang iba na ano ko yun sa mga kasamahan ko. Ito naman yung pangontra sa aswang, di ba? Sa mga masamang ano. Ito, ang sabi ni ang ito naman po, papaliwanag ko lang, nakalakihan ko. Ito siya, malalaman natin kapag ang buntot pagi ay buhay kasi kung ilang taon na kapag kinuha ang buntot pagi na buhay pa tapos pinutol na tapos pinakawalan, matatandaan natin mga madam sir, no? Habang kahit nasa atin at ang katawan niya ay buhay, ito yung tutubo yan. Tutubo. Pero ito hindi na eh. Oh, tingnan nyo, hindi na. Pero ito may bisa pa rin kahit sabihin natin na pinutol siya na ano na wala na yun, na matay na yung katawan niya, may bisa pa rin ito. Kasi ito, try natin ito. Kaya ingatan natin, no? Kapag hinampas natin to sa isa, sa hayop o sa aso, ang ano nito ay papayat, o di ba yung tao, papayat. Ito yung buntot pagi. Kaya siya may bisa pa rin kahit ano. Eh, pero wag naman natin gayahin ano. Ayan, no. May ano pa rin siya. Mas mabisa kung buhay, pero ito may bisa pa rin siya. Kahit tao ang hahampasin mo nito, papayat. At lalong mabisa yung meron siyang karayom. Wala lang ako maipakita na karayom kasi binigay ko na kaagad doon sa kaibigan ko na sa ibang bansa, no? Dalawang magkakambal na karayom. Yun yung lakas ng buntot pagi, nandoon yun. Yun ang pinakamahalaga, no, sa lalong pangontra. Hindi ko na isasabihin kung bakit na, ano, mas mabisa yung tinik, yung parang karayom, doon ang lakas nila. Pero ito, mabisa pa rin. Kasi delikado yung pag nahampas mo yung tao nito ay papayat o di ba aso. Ito yung buntot pagi, ayan. Kahit sabihin na ano, may bisa pa rin siya. May bisa pa rin kahit ano yan, basta buntot pagi. Ayan. Ang iba naman nito pagka ano mo, nagkakaroon ng galis na hindi na maano at saka nagkakasugat. Pagka nagkakasugat yan, ay hindi na maano, hindi na malabo ng ano ang tawag nito, malabo ng gagaling kapag naano ng buntot pagi at nasugatan ka ng karayom, yung parang yung pinakatinik niya. Ayan. Ayan, ayan. Maraming salamat po, ano, shout out na lang. Maraming salamat sa ano, pasensya na po kayo, bihira lang po ako nagba-vlog. Alam niyo naman po, may trabaho pero gustong-gusto ko talagang magba-vlog kaso sa time lang po, no.
Ayan, shout out na lang, mega mega love shout out lahat sa inyo, sa mga nanonood at taga-subaybay. Hindi ko man ma-mention yung iba, pero shout out po sa lahat, lalo na kay Idol sa Banal na Kamay, Hiwaga ng Manggagamot, no? Pwede po kayo mag-subscribe doon para may makukuha kayo ng maraming ura o gusto nyong matuto. Pwede kayo makapag-ano doon sa Idol sa Banal na Kamay. Ayan, hanggang dito na lang. At mega mega love shoutout nga pala, no, kay Madam Katis Closer, sa lahat at sa aking mga kasamahan, sa lahat-lahat ng mga manggagamot, YouTuber, mega mega love shoutout. Magandang gabi po sa inyong lahat. Please subscribe, like and share. Ayan, magandang gabi po.